Kuya Flo, ano yung naririnig ko sa kwento ng papaya? Ano ba yun?
Di, may kwento kasi yung papaya. Kasi isang gabi, yung bata, kausap niya yung kanyang ano, ka- kausap niya yung kanyang ano, kanyang mama.
Mm.
Sabi ng sabi ng bata, "Ma, ma, alam mo ba kagabi narinig ko si Papa at saka si Yaya." Narinig ng bata si Papa, si Papa niya at saka si Yaya niya na parang nangunguha daw, nangunguha ng ano, ng papaya.
Mm.
Yun. Kasi sabi ni sabi daw ng yaya, sabi ng bata, sabi ng bata sa mama niya, kasi si si yaya sabi niya, "Pa, pa." Tapos sabi ng narinig niya si papa naman niya, sabi niya, "Ya, ya." Eh habang bumibilis daw yung bigkas, sabi niya, "Papa, ya, papa, ya, ya."
Yeah! Yan pala yun!
I I I I I.
Yan pala yun!